Aksidenteng nahulog sa Doroteo Jose Station. Taliwas po yan dito ng Malay at Memorial Medical Center. Pinag-aaralan na ng Light Rail Manila.
Mga padaba, welcome na naman nga sa panibagong araw ng buhay ng isang labandera, Charis. Balik katatapos ko nga lang dyan maglaban ng mga ukay, kaya ayan, deserve ko naman kumain ng palabok. Ah, diba, ang bilis lang ng transition, nasa bahay pa lang kami pero andito na kami kaagad sa Kim's Lugawan. Mache. Bigla kasi nakaramdam si Dada ng gutom kaya ayan, dumaan muna kami dito sa Kim's Lugawan. Kapag nga pumupunta kami dito ni Dada, lagi kong in-order yung palabok nila dahil nga masarap. At si Dada naman nga, yung in-order niya lagi dito ay mami. Pero ngayon hindi muna siya magmamami dahil nga ayan, nagutom muna siya. Hindi ko pa nga natitikman yung guto nila kung anong lasa, kaya ayan, sa susunod na pagpunta namin dito, yun yung o-orderin ko. Bale, dito pala kami ngayon sa bayan ng Irosin dahil nga ayan, nagbili kami ng gatas sa diaper ni Batuta dahil ubos na. At bumili na rin nga ako ng ingredients para sa sushi na gagawin ko mamaya dahil nagkikrib nga ang lola niyo. Pauwi na sana kami niyan kaya lang may batutang nagwawala. Paano nga ba naman, ayun, nakakita na naman toys nang bumili ako ng sabon niya sa Kerry. Di ko na nga pinansin dahil nga ang dami na na yung toys, masasayang lang naman. Kaya ang ending, ayan, pinag-antay ako ng dalawa dahil bumalik nga dun sa Kerry. Dahil hindi na naman ako niyan titigilan, magwawar lalo talaga ng bonggang-bongga, kaya ayan, sinunod na lang ni Dada. Para matahimik lang tong batuta na to, nanggigigil talaga ako, charis. At dahil nga nabili na yung gusto niya, ayan, pauwi na nga kami sa mga oras na to. Habang nga naglalakad kami, kinakausap ko siya pero hindi ako pinapansin. Eh paano may car na, pero pagdating niya sa bahay, dead man na. Pauwi na nga kami ng bahay, kaya ayan, kinuha ko na nga itong seaweed wrapper dito sa ref. Bali, tira ko pa ito nung piyesta, ayan, sayang naman kaya ayan, gagawa ulit ako ng sushi. Ang sama nga ng tingin sa akin ni Batuta dahil nga hindi ko siya pinansin kanina nung nagpapabili siya ng toy sa akin, hindi makamove on. Ayaw ko na nga bilhan dahil nga ang bilis lang naman manawa, sa umpisa lang lalaruin tapos mamaya iiwan niya sa gilid, hindi na lalaruin, dahil sayang lang naman. Dahil hindi nga ako pinapansin ni Batuta, ayan, nagpakit na lang ako sa salamin pero ang Batuta nakatingin pala sa akin. Kaya pala nakatingin sa akin dahil nga ayan, naghihingi na ng dide. Nakaramdam na nga si Batuta ng gutom kaya ayan, pinadidi ko na sa kanya yung dala niyang gatas kanina. At dahil nga nagdididi si Batuta, ayan, umpisahan ko na nga ang paghiwa nitong pipino tapos yung mangga. Hinati ko na nga sa dalawa itong pipino dahil yung isa itatabi ko nga dahil konti lang naman yung gagawin kong sushi kaya ayan, kalahati lang yung gagamitin ko.
Ito na nga lahat yung mga ingredients na gagamitin ko sa paggawa ng sushi. Disclaimer lang po, hindi pa ako magaling gumawa ng sushi. Bali, natutunan ko lang to sa isa kong kaibigan. Nung una ko kasi itong natikman sa kanya, nasarapan talaga ako kaya sabi ko gagawa din ako. Bukod nga sa masarap siya, madali lang din gawin. Lakihan ko na nga ang paghiwa dyan ng mangga para pagkakain ko mamaya, ayan, lasang-lasa talaga yung mangga. Nung una ko kasing gawa, ayan, nilit-litan ko kaya hindi ko masyado nalalasahan yung tamis ng mangga. Thank you pala sa friend ko na nagturo kung paano gumawa nitong sushi. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako matututo kung paano gumawa. Akala ko dati mahirap siyang gawin, pero nung natry ko na, hindi naman pala mahirap. Pagkatapos ko nga malagay yung malagkit, ayan, nilagay ko na nga itong pipino, tapos sumunod naman yung mangga. Hindi na nga ako gumamit ng gloves yan dahil malinis naman yung kamay ko bago ako naghawak dito sa sushi. Since kami lang naman ni Dada yung kakain, kung nga ako magtrabaho, hinugasan ko muna na maigi yung kamay ko para malinis dahil pagkain yung hahawakan ko. At ito na nga lahat yung mga nagawa ko, kaya ayan, pagkatapos ko nga malagay dito sa lalagyan, gumawa na din ako ng pangsawsawa ng sushi. Yung ginagamit pala namin dito pangsawsawa yung kalamansi tsaka toyo kasi yun yung bagay dito. At ayan, natapos ng ating sawsawan. Tara, kain po tayo!
Na aksidenteng na Doroteo Jose Station. Taliwas po yan sa info dito ng Malay at Magdayas Memorial Medical Center. Pinag-aaralan na ng line niya ng paghahanda niya sa challenging role.
Sobrang sarap niyan, dami nga nakain ko, bagay na bagay dito sa ginawa kong sawsawan. Try nyo na gawin ito, madali lang naman siyang gawin. Yun lang, thank you for watching.